Patuloy naman ang pagbabantay ng MMDA sa mga gumagamit ng bike lane sa EDSA na hindi naman nakabisikleta. Pero dahil kakaunti lang ang gumagamit, pinag-aaralan na rin na gawin itong shared lanes sa pagitan ng mga rider at siklista. Live mula sa EDSA San Juan, sa frontline ng balitang yan, si Gio Robles. Gio, good morning. Anong latest dyan?
Jester, maagang pumwesto sa kahabaan ng EDSA rito sa San Juan ang mga tauhan ng MMDA sa ikatlong araw ng mas mahigpit na pagpapatupad ng bike lane policy. Higit 200 motorista ang nabigyan ng warning matapos dumaan sa bike lane, karamihan sa kanila mga motorsiklo at pampasaherong jeep. Alam mo, Jester, nagkaroon naman ng kalituhan dahil naniket na ang mga tauhan ng Interagency Council for Traffic o IAC sa 40 nasitang motorista. Kaya tuloy goodbye sa 1,000 piso ang mga pasaway na mga motorista. Paliwanag ng IAC, hindi na bago ang patakaran at pinahintulutan sila ng Land Transportation Office na gawin ito. Giit naman ni Acting MMDA Chairman Romando Artes, sa susunod na linggo pa pwedeng manghuli bilang bahagi ng kanilang isang linggong information drive para rito. Pero hindi pa kinumpirma ni Artes ang eksaktong araw ng hulihan. Aminado naman ng MMDA na hindi na gaanong nagagamit ang bike lane sa EDSA kumpara noong kasagsagan ng pandemya. Higit 1,000 siklista ang dumaraan sa EDSA araw-araw, habang nasa 165,000 naman ang mga motorsiklo. Kaya naman pinag-aaralan na ngayon ng MMDA kung pwedeng gawing shared lane ang mga bike lane para sa mga rider at siklista. Bahagi nito ang pagpapalapad sa lane kung saan bibigyang prioridad pa rin naman daw ang mga bisikleta. May mga simulation na rin kung pwedeng sa bike lane na lang padaanin ang motor at hindi na sila payagang lumabas dito. May agam-agam naman ang mga bike advocate sa panukalang shared lane. Para naman sa Motorcycle Rights Organization, malaking issue rin talaga ang disiplina ng mga motorista. Jess, tuloy-tuloy ang pagbabantay ng MMDA sa iba't ibang bahagi ng bike lane dito sa EDSA. Kaugnay naman sa lagay ng trapiko, mabigat ang traffic sa parehong lane ng EDSA. Gaya nga sa likod ko, makikita ninyo yung mga sasakyan na yan. Mula yan sa Shaw Boulevard sa Mandaluyong papunta sa direksyon ng Cubao sa Quezon City. Ganun din sa southbound, magbaon ng mahabang pasensya ngayong umaga, lalo na sa mga may pasok. Kung mula naman kayo ng Cubao at papunta kayo sa direksyon ng San Juan, Pasig, Mandaluyong at hanggang makaabot kayo na Makati, asahan ang heavy traffic ngayong Wednesday morning. Jess, balik sa'yo.
Gio, maikling paglilinaw lang ano. So ano, pwede na ba talagang manghuli at mamulta o katulad nga ng sabi ng MMDA, dapat next week pa? Kumbaga, kung ako ay motorista at nahuli ako na bumabiyahe dyan sa bike lane, may karapatan na ba yung mga enforcer na hulihin ako at pagmultahin?
Alam mo, Jester, sa ngayon, depende kung sino yung makahuli sa'yo, no? Just in case na dumaan ka nga sa bike lane, hindi mo talaga maiwasan sa bike lane, matigas talaga yung ulo mo. Number one, yung IA kasi, deputized sila ng LTO, kaya sa kanila, manguhuli talaga sila at pagmumultahin nila yung mga motorista na dumadaan sa bike lane, 1,000 pesos yan. Pero kung MMDA naman kasi yung tatanungin bilang bahagi ng information drive nila, ay next week pa talaga magsisimula yung panguhuli at paninikit nila sa mga motorista. Jester.
Okay, basta ang dapat siguraduhin, huwag dumaan sa bike lane. Maraming salamat, Gio Robles. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.